Hello everybody! Gabing-gabi na na kumakain pa ako. Sinubukan ko itong kainin dragon fruit. Ayan o, binili ko sa market dito sa Israel. Dati po kasi sa YouTube napanood ko yung may sakit na, yung pagalaw-galaw yung katawan, yung gumaganon-ganon, na naging special kay Ellen DeGeneres na naipakita yun doon sa kanya na tinatanggap sa McDonald's sa Amerika, yung may mga ganong kapansanan na pwede silang gawing normal na tao na pwede magtrabaho kahit gumaganon ang katawan. Sa Malaysia, merong malawak na plantation nito. At yung may sakit na ganon, parang nababawasan yung pagganong-ganong galaw ng katawan. Dahil ito po ay maganda sa nerve. Eh, ang katawan ko, ang paa-paa, kamay ko sumasakit sa pagbe-bedding. Susubukan ko itong kainin ngayon gabi bago matulog. At anyway, shoutout sa lahat ng mga hotel workers na nagpupuyat dyan at dito at kahit saan pa man dyan sa mga hotel dito sa Israel. Magandang gabi sa inyong kasipagan at saludo ako sa mga hotel workers dyan sa kahit saan hotel dito sa Israel. Ayan. Subukan ko itong kainin. Kasi ito, nakilala ko ito nung ako'y nagti-training sa Island Cove. At doon sa bake shop, may bake shop po kasi ang Island Cove, may pastry area. Gumagawa sila ng dragon fruit shake and dragon fruit cake. Yan, dati noon pa nag-training ako dyan. At shoutout kay Chef Torrecampo, ay wala na siya siguro dyan. Baka nasa Hawaii na sila noon kasi nag-apply sila ng Hawaii. Magaling siya mag-bake. Ang natutunan ko sa kanya ay panggagawa ng crepe. Gumagawa kami ng banana crepe. Yan. Doon ko nakita na gumagawa siya ng mousse dragon fruit cake. Tama-tama lang lasa, hindi masyadong matamis. Anyway, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko hiniwa-hiwa yung dragon fruit. Please watch this.
Diyan ako dati nag-training sa Island Cove. At si Chef Torrecampo, doon ako natuto sa kanya ng panggagawa ng crepe. Pero napanood ko sa kanya, gumagawa sila ng dragon fruit shake and dragon fruit cake. Sabi niya, si Governor Maliksi daw ay maraming tanim nito sa Cavite. Malawak ang farm ng dragon fruit. Anyway, dito sa Israel, meron po nagtitinda ng dragon fruit. Mga Palestine po yun, dito din sa Israel. Anyway, papakita ko po sa inyo. Shoutout po sa lahat ng mga hotel workers, ng mga panggabi na nagpupuyat sa trabaho. At sa lahat ng mga Pilipino dito sa Israel. Mabuhay po kayong lahat. At mabuhay din po ang mga taga-subaybay sa vlog na ito. Please watch this. Ayan, ang dragon fruit. Diba? Alam nyo, mahilig po kasi ako sa halaman. Nung unang-una kong kumain nito, napansin ko napakaraming buto. Yung buto po is edible, kinakain po yung buto nito. Pero kung susubukan yung itanim, mabubuhay po siya. Ang itsura po ng puno niyan, maliit, pero mabubuhay, pero hindi ganun na mabubuhay ng mabilis. Actually, ang tinatanim po talaga sa dragon fruit ay yung katawan mismo. Para siyang cactus. Ka-scientific siya ng cactus. And then, yung buto pwede pong itanim, pero maliit pa siya. Matatagalan bago siya lumaki. Sinubukan ko pong itanim yan dun dati sa Quezon Province nung curious po kasi ako. Sabi ko, bakit maraming seeds? Itanim ko kaya yung seeds? Nabubuhay din po yung seeds, pero bibilang pa kayo ng maraming taon or ano. Kailangan alagaan. Para siyang horticulture. Eco-culture siya para mabuhay. Ayan, di ba? Pulang-pula. Titikman ko nga. Kailangan ko ng tinidor. Ayan, tikman natin ang pinakaulo nito. Ba? Ano siya, madulas, and then, parang kang kumain ng, alam niyo po ba yung saging na senyorita na maliliit? Ang tawag sa amin, senyorita. Yung hilaw nun. Pero imagine niyo lang na hindi siya mapakla. Ganon, madulas siya. Na para siyang okra.
Medyo matamis pero hindi siya ganun katamis. Kaya sa Korea meron din po nito nagtitinda. Na I remember when I joined a Christmas party in my sister friends and I try to do dragon fruit shake or scramble. Bali, ang ginawa ko dito, dinurog-durog ko lang dahil wala